Ito pa lang yung ating pong officers ng Karepa. President, Birador, Vice President, Jubilito, Secretary, Kalingap Maymay, Treasurer, Bayona TV, Auditor, Batang Hamog. Sino pa PIO natin? Birador, sinong PIO mo? Yung tagapagsulat, Marites. Sino? Ikaw na maghanap ng PIO mo. Ha? Direk Noelsa ng PIO. Ah, pwede no? PIO, Direk Noelsa na lang.
Na tayo ang pang-apat na presidente ng Karepa, mga kaibigan. Alam natin mga kaibigan na busy ako sa trabaho at madalang din ako makapag-content. Pero i-accept natin yan mga kaibigan bilang isang pagtugon sa
Marami ang nag-aantay ng aking komento o opinion dito sa pahayag ni Kuya ValSantosMatubang sa kanyang desisyon na itayo muli ang Karepa ngayong 2024. At ito na nga ang nangyari. Napanood ninyo at nadinig nyo mismo sa inyong mga tenga na ang bagong presidente ng Karepa ay walang iba kung hindi si Birador. Well, dahil nandyan na yan, wala naman tayong magagawa. Magbibigay na lamang tayo ng ating komento. Wala naman akong objection dun sa mga kasamang officers, kagaya ng ating Vice Presidente na si Jobelito TV Official, kayla Bayona TV, kila Maymay, ganun din naman kila Dindo Balyao o Batang Hamog, at sa ating mga muse at escort. At nalaman nyo rin naman na ginawa naman ako ni Kuya Val na Public Information Officer. Yes. Alam nyo ba kung bakit ginawa akong Public Information Officer? Kasi sabi nila ako daw yung magmamarites. Mukha ba akong marites? Ginawa akong Public Information Officer sapagkat ako ang kinakailangang magpahayag ng mga kapahayagan ng presidente. Hindi dahil sa otorisado akong magsalita, kung hindi kailangan ng Public Information Officer ay humaharap, presentableng humaharap at may itsura kapag humaharap sa publiko o sa social media. Hindi sa lahat ng pagkakataon puro presidente.
Nakita nyo naman yan dati na ginagawa ni Jobelito TV Official. Sapagkat may itsura naman kahit papano yung ating Vice Presidente na si Jobelito TV Official at nagawa niya naman ng tama ang kanyang trabaho. Very excellent. At dito sa pagkakataon na ito, kung tutuusin, pwede namang ipahayag na lang yan lagi kung ano man ang announcement ng Karepa President na si Birador. Pero dahil hindi naman siya kagandahang lalaki at nabibilang siya dun sa mga pangit, ay ako muna ang haharap. Yan ang napag-usapan namin ni Kuya Val dahil mas kapanipaniwala ang pagmumukha ko, mas mapagkakatiwalaan ako at mas may itsura. Ganun lang kasimple yon. Pero bigyan natin ng pagkakataon nitong si Birador. Hindi ba? Hindi sa lahat ng pagkakataon magbabase kayo sa itsura ng isang tao. Nagkataon lamang na total package ako. May itsura, gwapo, simpatiko, macho,
Gago!
na naging presidente ng Karepa. Subalit, yun nga lang, nategi nga lang ang aming grupo nung nakaraang bago magtapos ang taong 2023. At dito nga sa panibagong administrasyon ni Birador, huwag kayong masyadong mabwisit sapagkat naniniwala naman ako mismo na may kakayanan itong si Birador of all those people na mamuno sa Karepa. Huwag kayong judgmental. Hindi porket pangit ang bagong presidente ay wala siyang pangitain. Pangit ang presidente, subalit marami siyang pangitain na gustong matupad sa kasalukuyan sa Karepa, sa sistema ng Karepa, sa sistema ng mga reactors. Sabi ko nga eh, hindi lahat ng pangit ay pangit ang ginagawa. Kadalasan, yung mga pangit pa ang nakakagawa ng mabuti na hindi natin inaasahan. Kagaya na lamang ni Birador. Akalain mo bang mapipili pa yan ni Kuya Val sa ganyang itsura niya na maging presidente ng Karepa? Ngayon, itong kay Birador, lahat ng patakaran niya o gusto niyang ipatupad na mga batas o panuntunan o sistema sa Karepa, sa reactors, ay wala kaming magagawa kung hindi sundin. Para na lamang siyempre kay Kuya Val, para sa inyo pong lahat. Pero kung saan lang din, <laughs> well, nandyan na yan, sabi ko nga eh. Kaya namin gagawin ito, ang buong pagsuporta kay Birador, kay President Birador, kasama ng kanyang Vice Presidente at lahat ng officers, ay dahil na rin para sa pagkakaisa, pagkakasundo sa loob ng pamilya ng Kalingap. Kaya nga sabi ko dito kay Buwan TV, tanggapin niya na eh. Itong kanyang muse na si Ate Marilyn Chang. No? Kaya, in general sense, sang-ayon ba ako na ang presidente ng Karepa ay si Birador? Well, ang aking masasabi, how can you face the problem if your problem is your face?
Let's give a chance at naniniwala naman ako kahit na isa siya sa pangit sa Kalingap.
Kasi mga kaibigan, napansin ko nung mga nakaraang araw kaya sumakit ang mga ulo ng ating mga kapwa presidente na umupo sa Karepa ay talagang napokus sa mga issue. Dito ngayon mga kaibigan, babaguhin na natin kasi 2024 na mga kaibigan, ano? Unang-unang kabawal-bawalan mga kaibigan ang makipag-away sa kapwa reaktor. At kung kayo man ay makikipag-away sa kapwa reaktor at hindi nyo maiwasan na kayo ay sumagot sa kapwa nyo reaktor, ang gagawin ninyo mga kaibigan ay mag-leave sa GC, magpaalam ng maayos, at i-close ang inyong mga monetization. At yung ibang roles mga kaibigan ay pag-uusapan pa ng ilan pang mga officer para sa ganon mas maayos mga kaibigan. Pero yan yung kauna-unahang priority sa akin.